Karma, Ang buhay ni Eddie Salvatore, Episode three. Aray ko, ano ba? Kumakawala si Consuelo sa mahigpit na pagkakahawak ng asawa. Ngunit mas humigpit pa ang hawak ni Ricardo at pinawala nito ang dalawang magkasunod na sampal sa pisngi ng asawa. Punyeta! Sino nakialam sa kahadiyero? Bakit nangalahati ang laman? Hindi makapagsalita si Consuelo dahil sa tinamong mga sampal. Napupuot din na sumigaw si Consuelo. Kinuha ko. Bakit? May reklamo ka? Ibinigay ko kay Santi ang pera para sa itatayo niyang negosyo sa Maynila. Bakit mo pinakialaman? Isa uling sampal ang dumapo sa pisngi ni Consuelo. May karapatan kami ng mga anak mo sa perang yon, Ricardo. Para sa amin ang perang yon, hindi para sa kabit mo. Umiiyak sa puot si Consuelo. Walang hiya ka! Sunod-sunod ng sampal uli ang dumapo sa mukha ni Consuelo, hanggang sa sumargo ang dugo mula sa ilong at bibig niya. Pasalyang binitawan ni Ricardo ang asawa. Nagpupuyo sa galit si Ricardo. Mahigit dalawang milyon ang laman ng kahadiyero. Panggasto sa mga susunod na taon para sa taniman at sakahan, pambili ng mga punla at pangpasahod sa mga tauhan. Ang kayamanan nila ay nasa lupain lahat. Mayaman sila sa lupain, pero hindi sa pera. Walang ginawa si Consuelo at ang dalawa nilang anak, kundi ang gumastos, ngunit walang naitulong sa kanya para paunlarin ang mga negosyo nila. Tinungo niya ang wine bar at kumuha ng dalawang bote ng alak at baso. Nagkulong siya sa kanyang opisina. Walang tigil sa pagtungga ng alak. Ilang taon pa niyang iipunin ang ganoon kalaking pera. Matanda na siya at wala siyang mapag-iiwanan ng pamamahala sa mga negosyo niya.
Pero may nakikita siyang pag-asa sa kanyang bagong silang na anak, si Eddie. Ipapamana niya sa kanyang bunso ang malaking lupain ng Salvatore. Hahasain niya ito para maging tagapagmana ng kanyang mga lupain. Subalit, ang plano ni Ricardo ay hindi na matutupad dahil kinabukasan lamang ay isang masamang balita ang bumulaga sa buong nasasakupan ng Casa Salvatore. Vanessa! Vanessa! Sumisigaw na tawag ni Milagros sa labas ng bahay. Lumabas si Vanessa na karga ang kanyang anak. Tay Pasing, Nay Lagring, bakit po? Nabalitaan mo na ba? Natagpuang patay si Don Ricardo sa swimming pool sa kanilang mansyon. Hinihingal na wika ni Milagros. Natigilan si Vanessa. Halo-halong damdamin ang bumalot sa kanya. Malaya na siya sa makamundong pagnanasa sa kanya ni Ricardo. Pero paano na sila ng kanyang anak? Ano pong gagawin ko? Aalis na po ba kami ni Eddie rito? Nag-aalalang tanong ni Vanessa. Ngayong wala na si Ricardo, ay wala na rin silang puwang ng kanyang anak sa rest house ng mga Salvatore. Ano pa nga ba? Doon na kayo sa bahay ng anak mo. Huwag mo nang hintayin na itaboy ka ng donya, wika ni Pasiano. Opo, mag-aayos na po ako. Nataranta si Vanessa. Akin na si Eddie, Vanessa. Kinarga ni Milagros ang paslit. Tutulungan na kitang mag-impake, wika naman ni Pasiano. Nagmadaling nag-impake ng mga gamit si Vanessa. Ngunit natigil ang kanilang pag-iimpake nang dumating si Doña Consuelo na may kasamang mga pulis. Ayan siya! Hulihin niyo ang babaeng yan! Pinagnakawan niya ang asawa ko. Kaya naglasing ang asawa ko kagabi dahil nawawala ang pera niya. Sabi ng asawa ko, itinago niya rito sa rest house. Pero bigla na lamang nawala. Mabalasik na wika ni Consuelo. Hindi nakapagsalita agad sina Pasiano, Milagros at Vanessa sa pagkagulat. Miss Vanessa, kailangan ninyong pumunta sa himpilan ng pulisya para panagutan ang inyong ginawa. Wika ng pulis. Agad na pinusasan ng pulis ang natitigilan pa rin na si Vanessa.
Nay Lagring, Tay Pasing, tulungan po niyo ko. Umiiyak na napatingin sa mag-asawa si Vanessa. Sandali, mamang pulis. Walang katotohanan ang bintang niya. Hindi magagawa ni Vanessa ang magnakaw. Lakas loob na namagitan si Pasiano. Namaywang pa at dinuro ni Consuelo ang mag-asawa. Anong walang katotohanan? Hetong dalawa, isama niyo rin to. Baka kasabwat din sila ng babaeng to. Wika pa nito. Sumulak ang dugo ni Pasiano at hinarap si Consuelo. Mawalang galang na po. Dito na po ako tumanda bilang katiwala ni Don Ricardo. Hindi kami ganyan. Hindi kami magnanakaw. Ngunit parang walang narinig ang donya. Basta mamang pulis, imbestagahan niyo rin sila. Isinama na nga ng mga pulis ang mag-asawa. Pati ang paslit na si Eddie na karga ni Milagros ay nakasama. Magkagayon man, pagkatapos ng investigasyon ay pinawalan ang mag-asawa, pero hindi si Vanessa. Nay Lagring, huwag po ninyong pababayaan si Eddie. Umiiyak na niyakap ni Vanessa ang anak. Huwag kang mag-alala, Vanessa. Akong bahala kay Eddie. Napaiyak na rin si Milagros. Hindi niya matanggap ang kasalukuyang kalagayan ni Vanessa. Vanessa, inosente ka. Huwag kang matakot. Makakalaya ka. Pigil ang emosyong wika ni Pasiano. Tay Pasing, Nay Lagring, natatakot po ako. Pinipilit ni Doña Consuelo na ako raw ang nagnakaw ng pera nila. Humahagulhol na si Vanessa habang mahigpit ang yakap sa anak. Hindi totoo yan, Vanessa. Huwag na huwag kang aamin sa hindi mo ginawa. Madiing wika ni Milagros. Kinuha na niya si Eddie mula kay Vanessa. Nang makalayo ang mag-asawa, ay nagsalita si Milagros. Pasing, pumunta tayo sa mansyon. Makikiusap tayo kay Doña Consuelo. Kahit napupuot ako sa kanya, ay maninikluhod ako para kay Vanessa. Humihikbing wika nito. Isang buntong hininga ang hinugot ni Pasiano kasabay ng pagtango. Ngunit, nabigo rin sila sa kanilang pakay dahil hindi sila pinatuloy sa mansyon.
Mabigat ang dibdib ng mag-asawa nang umuwi. Hanggang sa makarating ng bahay ay maluha-luha pa rin sa galit si Milagros. Bakit ganun, Pasing? Bakit ang mga mayaman lamang ang may karapatan sa batas? Tayo mga mahihirap ang nagdurusa kahit walang kasalanan. Hindi dapat magdusa si Vanessa. Napakahayop talaga ni Doña Consuelo. Sumabog na ang tinitimping galit ni Milagros. Lumuluhang pinagmasdan niya ang paslit na si Eddie. Walang kamalay-malay sa mga hirap na pinagdadaanan ng sarili nitong ina. Nilapitan ni Pasiano ang asawa at inalo ito. Lagring, tama na. Tetestigo tayo kung kinakailangan. Alagaan mong mabuti si Eddie para kay Vanessa. Umiiyak na napayakap na lamang si Lagring sa asawa. May araw din ang matandang bruha na yan. Gigil na bulong ni Milagros. Kinabukasan, dahil sa pag-aalala ay dinalaw uli ni Milagros sa presinto si Vanessa. Ngunit hindi niya ito naatagpuan. Mamang pulis, nasaan si Vanessa? Ah, yung nagnakaw ng pera ni Don Ricardo? Tanong ng pulis. Hindi siya magnanakaw. Hindi na nakatiis si Milagros. Gustong-gusto na niyang murahin ang pulis. Sayang ang uniforme ng kanyang kaharap sa mapanghusga nitong asal. Pinalaya na namin kagabi. Sabi ni Doña Consuelo, patatawarin niya ang babaeng yon basta bayaran na lang ang perang ninakaw. Wika ng pulis. Sa halip na matuwa ay kinabahan si Milagros. Nasaan na siya? Hindi naman siya umuwi sa amin ah. Wala na kaming pakialam doon. Basta pinalaya na siya. Sagot ng pulis at tinalikuran na si Milagros. Mabilis na umalis si Milagros. Inisip niya na baka nagkasalisi lamang sila ni Vanessa. Nadatnan niya si Pasiano sa labas ng kanilang bahay na nilalaro si Eddie. Pasing, wala na sa presinto si Vanessa. Narito na ba siya? Gumuhit sa mukha ni Pasiano ang pag-aalala. Ibinigay nito sa asawa ang kargang paslit. Nasaan raw? Teka, ako nga maghahanap.
Nailagring, Tay Pasing! Sabay na napalingon ang mag-asawa sa bagong dating na si Vanessa. Kukunin ko na po si Eddie, wika ni Vanessa. Ang mukha nito ay larawan ng pinagsamang takot, lungkot at pag-aalala. Pinalaya ka na pala, bakit ngayon ka lang? Tanong ni Milagros. Sinipat nito ang babae na waring pagod na pagod. Inakay niya ito sa braso patungo sa kanilang dampa. Kasunod naman si Pasiano. Doon na po ako pinatuloy ni Doña Consuelo sa mansyon, wika ni Vanessa. Walang saya na maaaninag sa mukha nito. Sa halip ay takot ang mababasa sa mga mata nito. Bakit doon? Kumunot ang noo ni Milagros. Bigla siyang kinabahan at nag-alala. Doon na raw po kami ni Eddie titira, malungkot na sagot ni Vanessa. Vanessa, ano ang ginawa sa'yo ng Donya? Inalila ka na naman ano? Matigas ang panga na tanong ni Pasiano. Dahil kitang-kita sa itsura ng babae ang pagod at maruming kasuotan. Ano nga kaya ang ginawa ni Doña Consuelo kay Vanessa? Abangan sa susunod na kabanata.